Matapang ka, Abelardo.
Sinasabi ko'y katuwiran, sir. Hindi katapangan.
Kapag dumumi ang pangalan ko sa kakagamit mo, ako ang tutumba sa'yo.
Bilang tao mo, hindi ko inaasahan na ganyang kaliit ang tingin niyo sa akin. Iginagalang ko pa naman kayo. At inaasahan ko na sa oras na aking kagipitan, kayo lang malalapitan ko. Dapat sana ipagtanggol niyo ko. Tulad ng gagawin ko. Kapag may papatay sa inyo, ako munang mauuna bago kayo. Sayang ang paggalang ko sa inyo, Hepe.
Umalis ka na, Abelardo. Bago ko butasin ng bala ang ulo mo.
Sige, Hepe. Iputok mo. Para kumalat ang utak ko sa mesa mo. Para malaman mong may isa kang pulis na tulad ko. Iputok mo! Madilim ang sikat ng araw para sa akin ngayon. Pero patuloy pa rin ito sumisikat. Kapag sa akin tumapat ang liwanag, uusigin kita, Hepe.